IFM Foreign News.
Kasalukuyang nakakulong ang dating Central Bank Governor ng Lebanon na si Riad Salameh dahil sa mga alegasyong pagkakasangkot umano nito sa financial crimes.
Nanungkulan bilang Central Bank Governor si Salameh sa Banque du Liban ng 30 years simula taong 1993 hanggang 2023. Bagamat kinilala siya dahil sa kanyang naging papel upang makabangon muli ang ekonomiya ng bansang Lebanon matapos ang 15-year civil war, pinapanagot siya ng karamihan dahil sa krisis sa pinansyal ng nasabing bansa noong taong 2019. Itinanggi naman ni Salameh ang mga ibinabatong akusasyon sa kanya at iginiit na ang kanyang yaman ay nakuha niya sa kanyang investments, inherited properties at sa kanyang dating trabaho bilang investment banker sa Merrill Lynch. Kabilang sa interogasyong ginawa ng korte ay ang alegasyong pag-hire nito sa kumpanyang Optimum para manipulahin ang financial statement upang maitago ang financial loss ng Lebanon. Sa ulat ng mga opisyal, inilipat ang dating Central Bank Governor sa mas secure na kulungan at mananatili sa kustodiya ng mga otoridad habang kasalukuyan ang interogasyon sa kanya.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Andy Lim. Idol!